Di ba sabi ko, gusto ko maging chef paglaki ko? Ikaw, ano gusto mo maging?
Gusto ko maging piloto. Para maikot ko yung mga pamilya ko sa iba't ibang lugar. Biglaan kasing na-assign si Daddy sa US. Doon na kami titira dahil sa trabaho niya. Doon na kayo titira? Oo. Pero pumunta lang ako dito para ibigay ito sa'yo. Huwag mo itong kakalimutan, ah.
Pwede po order ng siomai?
How?
May.
Akala ko hindi na kita makikita ulit eh.
Nangako naman ako sa'yo na babalik ako, di ba?
Baka mabulunan ka. Sarap ng siomai ng David's Tea House, no? Go, kain ka lang. Yes, hello. Speaking. Ah, okay, sige. Ah, JD anak, I have to take this call. Labas lang si Dad, okay?
Gaba.
Sige, kainin mo lang yung paborito mong siomai. Ah, pa-add pa lang isa. Yes, yes, sir. Sir, ba't naman ganun?
Ba naman to?
Hindi marunong. Hindi ganyan.
Wow, ang galing! Anong pangalan mo?
Paolo, pero ang tawag nila sa akin, Pau. Ikaw, anong pangalan mo?
Maylin, pero ang tawag sa akin ni Mama, May.
Parang siomai?
Pwede rin. Hala, ikaw rin!
Ano ako rin?
Eh, di ba ang pangalan mo, Pau? Parang Siopaw?
Hi ma'am, hi sir. Here's your takeout po, asado siopaw and siomai. Thank you for coming. Please come again.
Thank you po! David!
Lagi kayo ng family mo dito sa David's?
Every week. Paborito kasi ito ng lolo ko, itong restaurant na to. Kaya naging family tradition na namin to. Every week kumakain kami dito pagkatapos magsimba. Ikaw, paborito mo rin ba kumain dito lagi?
Hindi ah. Yung mama ko kasi nagtatrabaho dito. Nagtatrabaho siya bilang waitress. Tuwing linggo, sinasama niya ako dito kasi wala akong kasama sa bahay. Tsaka gustong-gusto ko rin nanonood ng mga nagluluto. Kasi paglaki ko, gusto ko maging chef para matikman ko lahat ng siomai.
Paborito mo talaga yung siomai?
Oo, kung may pera nga lang si mama, lagi kaming kakain dito eh.
Paolo, let's go na! Say goodbye to your friend.
Tinatawag na ako nila Daddy. Laro ulit tayo next week ah.
O sige, ingat kayo ah.
Sige.
Okay ka ba?
Hi, ma'am. Hi, sir. Here's your order po. Siomai,
Wow!
siopao,
Wow!
and here's your sauce. Enjoy po!
Thank you po. Oh my, binili ko yung paborito mo, siomai at siopaw.
Wow! Siomai at siopaw? Hala, mga paborito ko to ah.
Sige, kain ka lang.
Diba sabi ko, gusto ko maging chef paglaki ko? Ikaw, ano gusto mo maging?
Gusto ko maging piloto. Para maikot ko yung mga pamilya ko sa iba't ibang lugar.
Uy, sama mo naman ako dyan ah. Kasi gusto ko rin makasakay ng eroplano. Saka, gusto ko rin kasi makapunta sa lugar na maraming siopaw at siomai.
Sige, ganito pa nga ako lumipad, oh. Ooh! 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 Ooh!
May,
Oh, Pao, ba't parang late ata kayo?
hindi kami kumain dito. Aalis na kami kasi
Saan kayo pupunta?
biglaan kasing na-assign si Daddy sa US. Doon na kami titira dahil sa trabaho niya.
Doon na kayo titira?
Oo, pero pumunta lang ako dito para ibigay ito sa'yo. Huwag mo itong kakalimutan, ah.
Salamat ah. Oo, di ko to kakalimutan.
Huwag mong kakalimutan mag-practice ng chopsticks, ah.
Oo, pangako, hindi ko kakalimutan yan.
Sige na, alis na ako.
Oh, Iha. Oh, bakit ka umiyak? Tahan na. Umalis na ba yung kaibigan mo? Tahan na. Ha, Chef Mai, tapos ka na bang kumain? Kailangan ka na kasi sa kitchen eh.
Ah, sige, sunod na ako.
Okay, sige.
Ma'am? Pwede po order ng siomai?
Huh?
May.
Akala ko hindi na kita makikita ulit eh.
Nangako naman ako sa'yo na babalik ako, di ba?
Tagal mo kasi. Ilang taon kitang hinintay.
Pasensya ka na. Ang dami kasing lipad eh. Iba't ibang lugar.
Natupad mo yung pangarap mo. <laughs> Piloto ka na. Naiwan mo sa akin.
<sighs> Naitago mo pala to?
Siyempre naman, gusto ko pa kumain ng siomai sa iba't ibang lugar na kasama ka.
Well, ang totoo niyan, ang dahilan talaga kaya ako nandito para sa siomai.
Para sa siomai?
To show my love for you. Kakaya, baka mamaya may makarinig. Alam mo, sa sobrang tagal, hindi kita naalis sa isip ko. Ngayon, handa na akong ituloy yung pangarap ko kasama yung first true love ko. Naalala mo ba yung kinikwento ko sa'yo na gusto kong maging piloto kasi gusto kong lumibot sa buong mundo kasama yung pamilya ko? May gusto ko sana bumuo ng pamilya kasama ka at libutin yung buong mundo.
Ang tadhana pala parang siopaw, no?
Ah, bakit naman?
So powerful.
<laughs>
<laughs> Kasi pinagtagpo tayo nito ulit. <laughs>
May, handa ka na bang ikutin yung buong mundo para kumain ng siomai?
Yes!
So, ano, handa ka na bang umikot sa buong mundo?
<laughs> Oo. Pero wait lang pa, ah. Dito muna tayo kumain ng siomai. Paborito ko kasi talaga yung siomai dito eh. Tara. <laughs>
So, anong order natin?
Siyempre, tinatanong pa ba yan? Siomai. At walang makakatalo dyan. <laughs> Naalala mo ba kung paano tayo nagsimula? Sa chopstick at sa siomai. <laughs> Pero tingnan mo tayo ngayon.
Naaalala. Hindi ko naman nakakalimutan, no?
<laughs> At nakakasigurado akong magiging favorite din ng magiging anak natin yung siomai.
Ay, balang araw dadalhin din natin siya dito sa David's. Makikita niya kung saan nagsimula lahat.
Pao, salamat ah. Hindi lang sa pagbalik mo, kundi sa pangako mo noon na tinupad mo ngayon.
Salamat din. Dahil pinanindigan mo yung sinabi mo sa akin noon.
<laughs>
Ang tunay na pagmamahal ay matyaga, puno ng pangako at kayang lagpasan ang distansya at panahon. Kung nakatadhana ang dalawang pusong magmahalan, walang makakapigil sa pagtatagpo nito sa tamang oras.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bawat sandali, kapanapanabik sa TBON Manila, buhay ay maghubo.
Hi! My name is Jane Santiago. Thank you for watching TBON Manila araw-araw. At syempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, TBON Manila, sa aming TikTok at Facebook page, TBON Manila. So ano pang hinihintay nyo? Tara na, panoorin nyo na kasi napakaraming bagong stories na talaga namang magugustuhan nyo. Dahil dito sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad. Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.